Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So for today's video is tuturuan ko po kayo mag-transfer ng pera from your GCash account to your bank account or any other bank account recipient po. So first thing to do is, syempre, click po natin yung icon ng GCash and then enter natin yung ating password para makapag-login. And then, after nyan is, syempre mapupunta tayo sa ating profile. Ayan, sa ating homepage. Ayan, so yan lang, oh. 1,000 plus lang yung available ko. So, nakita nyo yung dyan, sa pangatlong icon is yung bank icon. So, yan po yung i-click po natin, no? So, wait lang po. So, ayan, wait lang po natin saglit, no? Ayan. So, mapupunta tayo ngayon sa banks. Yan, sa mga bank name na available dyan. So, isa-search lang po natin. Ayan. Eh, hanapin lang po natin kung anong bank po yung pagsisendan po natin ng pera. So, may mas mabilis po na paraan. Yung i-type lang po natin sa search button yung name ng bank para mas mabilis, no? Ayan. Ayan. Pero kung gusto mo naman mag-scroll-scroll dyan at isa-isahin mo, hanapin yung bank name, ay pwede naman, no? Kasi sa akin, ang gagawin natin ngayon is itatype lang natin. Ayan. So, search natin sa search button, no? Pero kung nalabas naman agad, kagaya sa akin, ayan ang Metropolitan Bank. So, click lang po natin yung bank name. Ayan. And then, mapupunta tayo dyan. So, dyan na po natin ilalagay yung amount na gusto nating i-transfer. So, hanggang 50K po siya. Ayan, lagay natin account name, may account number. So, syempre, alam naman po natin yun, no? So, sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutan i-hit yung subscribe button, hit the thumbs up button, leave any comment, and please do hit the notification bell para po lagi kayong updated sa tuwing gagawa po ako ng video. And please do share the video na rin po. Salamat and maraming salamat po sa mga shout out po sa mga bagong subscriber ko. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe at sa mga dati po. Ayan, so nilagay po natin is 1,000 pesos kasi yun lang po yung kaya ng bulsa, char. So ito po ay sample lang din po. Ginawa ko lang po sample, no? Trinay ko lang po, baga. Para po mapatunayan ko kung legit, char. Legit naman yung GCash, no? So, trinay lang po talaga natin, no? To prove.
Ayun. So, 1,000 pesos. And then, dito ilalagay natin yung account name kung saan ito ay nakalagay kung sa may ATM, di ba? Nakalagay doon yung card holder name. And then, doon sa mga may mga passbook, nandun din yung pangalan ng may-ari. Kung syempre, kung isi-send mo to bank ng other recipient, yung hindi sa'yo, so syempre, kailangan may copy ka nun, no? Yan. So, tinatakpan ko lang po for security reason. Syempre, no? Mahalaga yun.
5 6 5 3 9 0
So, kung ano po yung naka-blank dyan, alam nyo na po yun, no? So, ganun lang po siya. And then, after nyo po ma-fill up yan, syempre, click the send money.
25 16 4
Ayan.
3 4.
So, wait, saglit. But before nyo i-click po yung send money, make sure na na-review nyo po yung pinagsendan nyong recipient card number at bank number at yung name po ng card holder. Para po, ano tawag dyan, para po safe po tayo, no? And then, after that, ganito po yung lalabas, no?
Ito ang bank
So, ganyan po. Na-send na po. Pag ganyan po siya, na-send na.
6 pesos.
Baga, to review pa pala.
So 5 6 5 3 9 25 16 4 3 4
Sorry. To review po pala yan. And then, kiklik pa natin pala yung blue box dyan para mag-blue po siya. Bago po natin i-click yung nasa baba na blue icon, no? To confirm. Ayan. So, to confirm na magbabayad tayo ng 1,000 plus charge po niyang 15 pesos. And then, after po natin ma-click, syempre mag-OTP po yun doon sa ating number sa GCash. So, magsisend po sila ng code doon. Ayan, nakita nyo naman sa taas ang code. And then, syempre, yun yung i-fill up nyo dito po sa mga kudlit-kudlit na yan.
5 2 3 8 0 7 5 2 3 8
And then, after nyo po malagay, ayan, itatype natin, magbo-blue po yan. So, kiklik lang natin yung submit button. And then, after that, ayan na po. So, that's the final, no? Yan po yung final. So, tinakpan ko lang po. Yan po yung final niya, no? So, receipt na po yan. Pwede nyo po yung i-download, no? So, ganun lang po siya kabilis.
3 pesos 5 6
Sana po ay nakatulong at natuto po kayo sa ating simple tutorial ngayon.
5 3 9 0.
Ayan po, maraming salamat.
Ganun lang siya.